Kung may isang tao raw na naglagay kay Mayor Bullet Jalosjos sa kontrobersya, yan ay walang iba kundi ang social media personality na si Xian Gaza. Siya ang itinuro ng batikang showbiz columnist at host na si Nanay Cristy Fermin na nagbanggit sa pangalan ng alkalde na benefactor umano ni Dominic Roque. Si Xian Gaza po, isang vlogger, diniretso po niya na si Mayor Bullet Jalosjos talaga yung nagbabahay dito kay Dominic Roque. Sa akin niyo po ba yun narinig? Ang pahayag ni Nay Cristy sa kanyang programang Pahayag ni Cristy. Dagdag pa niya, napakagasgas na po ng swelas ng pangalan ko. Hindi ko po ninanais na ganoon ang mangyayari. Sabi pa, nagsalita po, umaray sina Mayor Bullet Jalosjos at Ginoong Bong Suntay ang kanilang kasarian ay kinukwestiyon, pinagtatawanan lang daw po nila pero nadadawat daw po ang kanilang pangalan sa hindi kagandahan na sitwasyon. Napanood ko po ang kanilang interview kay kasamang Jay Ruiz na ayon kay Mayor Bullet, pinauupahan ko ang unit kay Dominic na hindi ko ipagagawa at siya ang magpapagawa at uupahan niya ng 50%. Ang eksakto pong sinabi ni Mayor Bullet, pinauupahan ko ang condo unit, hindi ko ibinabahay si Dominic. Yun po ang kanyang sinabi. Si Ginoong Bong Suntay naman po ay wala tayong magiging problema, hindi po tayo magkakilala kahit si Ginoong Bullet at nakilala ko lang ang pangalan niya nung magkaroon sila ng problema ng Tito, Vic and Joey na ang Tape Inc., na sila, Jalosjos, ang may-ari, depensa pa ni Nay Cristy, at dito pa niya nabanggit na nasisilip ng mga kasamahan nito na bakit pangalan lang niya ang nabanggit ng paulit-ulit sa official statement ni Dominic. Ayon sa aking mga kaibigan na hindi ko naman po pinaniniwalaan ng 100% dahil may sarili naman po akong paniniwala sa mga issue. Ang sabi nila, dahil kasi TVJ supporter ka, at defender ka. Ang linaw po ng mensahe pero parang mas gusto kong paniwalaan na ako ang kanilang tinututukan dahil ayon sa kanila, Dominic at Bullet, dahil malisyoso at mapanirang puri ang mga binato kong salita kay Dominic Roque. Kung pinangalanan ko po si Mayor Bullet Jalosjos, magkakaroon po yan ng malisya kasi iisipin ng kanyang mga kapanalig na kampi ako sa Tito, Vic and Joey, pakawala ka ng TVJ. Hindi po ako pakawala ng TVJ, ako po ay taga-suporta dahil ako po ay naniniwala at naninindigan sa katotohanan. Diin ni Cristy.